Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling pinalad na makalaot ngayong hapon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, katatapos lang natin mag-area. And thanks God, hindi tayo nagkaroon ng aberya at nai-area natin ng maayos yung ating lambat. At yan yung sitwasyon nitong ating kapaligiran ngayon. Bigla na namang nagalit si Haring Dagat. So kaninang umalis po tayo ay kalmadang kalmada si hanging amihan. At nung tayo nandito na sa kalagitnaan ng ating spot na pupuntahan ay biglang asbok. Yun, lumakas si hanging salatan, nagpalit ng hangin. Kaya ito po ngayon ang sitwasyon namin ngayon dito sa gitna ng dagat.
So bali yan, madilim na. Maya maya ng konti na ito, hila na tayo. So ayan, may barko. Bali yung dalawang ilaw na yan, barko yan. Yan dadaan sa pita natin. So bali yan, nakabukas yung ilaw nating kulay blue. Ayan si Ocean ako. Nagmamasdan yung barko. Ayan, yung paligid. Bali yung mga puting ilaw na yan, bangka lahat yan. Ayan, ganyan kadami yung bangka rito. So ayan, yung mga katabi natin. So ito na yung barko. Medyo sa pita natin dadaan yan. So bali yan na yung barko. Sa puwit natin dumaan, ayan, yung pula na yan. Ayan, barko yan. Bali yan yung barkong nagtatambak ng buhangin dun sa harap ng Manila, sa may Parañaque ba yun? Yan yun, yung barko na yan. Bali, palabas na ng Manila Bay yan, kukuha ng buhangin dun. Ewan kung saan kumukuha ng buhangin yung mga barko na yan. Ayan, laki.
Ayan mga idol, dito pa lang tayo nakakuha.
So ayan, nakakuha tayo ng mga swahe. Bali, swahe yung mga nahuhuli natin ngayon, karamihan. Buti na lang kumalma tong dagat, kaya hindi masyadong mabigat hilahin tong lambat. Ito lang yung kagandahan pag kalmada yung dagat. So ayan, nakakuha tayo ng alimasag.
Saka bisugo. Bali napakasarap na isda niya kahit saang luto. Saka yan, swahe. Medyo mahina pa yung pahuli ng hipon ngayon kaya tiyaga-tiyaga lang.
Ayun, alimango. Ang laki. Ang laki mga idol, oh.
Wow!
Baka
Diyan pa lang sa alimango, masasabi na natin sulit. Sulit yung ating magiging ulam. Bali paghuli dito sa laot, yung mga alimango na yan ay siguradong mga matataba yan, mga aligihan. Kaya doon pa lang sulit na sa ulam. Ito lang yung kagandahan, pag lumaot ka, sigurado talagang makakaulam ka. So ayan, nakakuha din tayo ng sugpo. Suway, saka sugpo uli. Bali, ang mga nakukuha lang natin, ayan, suway, sugpo, yan lang yung klaseng hipon na mga nakukuha natin. Madalang ngayon yung tinatawag na tunay na hipon or yung puti. So ayan, sana magtuloy-tuloy na. Bali pagka may ganyan tinga, napakasarap hilahin yung lambat. Parang ang gaang-gaang dahil sa kagustuhan mong maiangat agad yung hipon na nahuli natin. So ayan, hilahilahin lang natin. Baka sa ilalim ay dumami pa. Hila-hila lang. So ayan, nagsusunod-sunod na siya. Sana dumami hanggang dulo. Kaya hilahin lang natin ang hilahin hanggang sa maisampa na natin lahat ng ating lambat dito sa bangka. So ayan, nadadagdagan na yung mga nakukuha nating mga hipon. So bali mga swahe pa rin yun. So ayan, nadagdagan na naman. Bali habang hinihila ko tong lambat, si Ocean ko naman binibilang lahat ng naisasampa naming hipon. So ayan, lahat yan binibilang niya na yan. Kaya dito pa lang sa laot, tansyado na namin to kung ilang kilo yung mga nakukuha namin pagdating sa konsignasyon. So ayan, nakakuha tayo ng alakaak.
Wala. Uy, alakaak.
Oh, pinuno na ng alakaak.
Ayun oh, mga idol, alakaak. Oh.
Ano, alakaak na.
Oh.
Alakaak.
Bali yan, kinawanan tayo ng alakaak.
Ala.
Bali sa tansya namin, yung mga nahuli natin na yan ay mga nasa 5 kilo din. Napakasarap niya ng isda na yan sa paksiw, saka sa pirito. So ayan, nakakuha tayo isang pirasong hipon. Sayang, di pa nagtuloy-tuloy yung tinga.
Tawan lang.
Doon pa lang sana sa alakaak ay masasabi na nating masusulit natin yung ating panggasolina.
Hindi pa pinuno.
Kaya lang hindi siya nagtuloy, bali nakakawan lang siya ng mga 5 kilo. Pero ayos na rin at kahit papaano ay kinawanan tayo ng alakaak. Sasabing sulit na rin.
Ayan, patapos na tayo. Hindi na namin gano'n na videoan yung ibang mga tinga natin kasi madalang. Tingnan na lang natin mamaya pagtabi natin doon sa gilid. Pagtapos natin magtanggal, i-update namin kayo. Ayan, medyo humina na yung hangin.
Kita.
Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now 10:20 in the evening.
May kita sa Bisaya.
So halos karamihan ay nagsisimula pa lang silang magtanggal.
Batiin mo yung mga ano mo doon.
So kami, hindi kami nagbabad.
Mga pininsan mo. Ano pang sa Bisaya yung magandang gabi?
Agad din kaming humila. So ito, tapos na kami.
Hindi mo alam sa Bisaya yung magandang gabi?
At ito yung mga nahuli namin.
Ano?
Kaway ka sana.
Ano sa Bisaya yung gabi? Adlaw? Umaga? Ha?
Ayan, ito yung aming mga hipon na may kasamang mga alakaak.
Adlaw, umaga. Tarantado.
Tama ba, Han? Alakaak ba yung nandito?
Malakapas.
Ay, malakapas. Nasa kabila pala yung alakaak. Ayan. Mga malakapas ang kasama ng ating mga hipon.
Son.
Mga idol, nagsisigalaw pa yung ating mga hipon. So, nag-worried ako baka ako'y mapitik. Ayan.
Son, tuturuan kita, son.
Ito yung sugpo natin. At ito yung ating swahe.
Suway.
Meron din tayong tunay, kaya lang madalang. So, the rest, asin sugpo at saka mga
Oh, magiinom yata kayo eh.
swahe siya.
Ah.
Ayun, ayun na, <laughs> tumalon na. Ayan, ito, buhay pa yan, oh.
Nagiinom kayong dalawa?
Halos mga buhay pa sila.
Akala ko nagiinom, ba't parang lasing to?
Then, dito sa kabilang tambor natin, halo siya. Ito, meron tayong, sinipit pa nyo, oh, mga idol.
Oo, baka pulutan to eh. Parang lasing eh.
Meron tayong alimasag. Ayan, mga buhay pa din yan. Nakakatakot maghalukay. At ito yung ating pitik. Buhay pa rin yan. Ayan, oh. Pitik. At yung, or pilantik. Alupihan dagat. Ihipong urong. Ayan, kung ano.
Ano yung iniyaw niyo na yan?
Whatsoever, kung ano po yung tawag po na alam nyo.
Babanse?
At ito yung ating alakaak.
Asan?
At ito mga idol, papakita ko sa inyo. Yung taksay natin. Ay, hindi pala. Ito yung ating sapsap. So maraming klase po yung sapsap natin. Yung taksay ay uri din yun ng sapsap. Ito, hindi ko po alam kung ano yung classification niya, pero pamilya po siya ng sapsap. Yan, tingnan nyo mga idol, oh. Ayan, ito yung ating alakaak. Alright. So, pupunta na tayo ng konsignasyon at malalaman natin doon kung makakailang kilo lahat yan.
At yan yung ating nahuling alimango, may pusit, at yung reject na hipon. Ayan yung iuulam natin ngayong gabi.
Kung ano, bago.
Ayan yung laman ng isang tambor natin ng mga hipon at malakapas.
Rosel, oy. Hindi na ba kaya? Ha? Hindi na?
Ayan.
Ano yan? Bagong
Ayan, may naligaw na ilang pirasong alakaap.
Ito, bagong hitman. Taga saan?
Ating malakapas.
Ha? Taga saan? Taga ano yun?
Ayun, nabinuhos na kaagad ni Ungay.
Pangasinan? Ba? Ay, sige na.
Ito naman yung sa pangalawang tambor. Nagmamadali yung Ocyenoh ko. May lakad.
Gutom na eh. Gutom.
Ayan. So, yun yung laman nung kabilang tambor natin mga idol.
May limango rin pala rito si Jan Jan.
Ayan, subject for sorting siya.
Ha? May limango ka rin pala rito. Ayun, laki. Eh, gusto ulat mo muna.
<laughs>
Lista. No, 2, 8.
2-8.
Tigas 2-8.
Yes.
Nakatulog na lang walang kain.
Tatlong guhit.
Okay, tatlong guhit.
Pauwi na ba talaga?
Ano doon pa din sa Ate Jadet?
Andun po kalati din eh.
Anim na guhit.
Ayun, anim na guhit naman yung
Bulik.
Ah.
ating bulik.
Bulik. Okay na ba tayo? Ah, samot. 3 media.
Okay, tres media, yung ating alakaap.
Dibo mo ba, dibo? Nalasing na. Ikaw.
Yung ating alimasag.
Ah, alimasag. 9 na guhit.
9 na guhit.
Nakakaya nyo na kayo eh. Kaya nyo na 30 kilo.
Malakapas.
Ah, Di ba? Malakapas big. 6 na guhit.
Puro guhit mga idol.
Papas big. Anim na
Oh.
Ito yung ating kabuuang pinakilo sa gabi na to.
Ibigay niyo kanina pa nagantay. Bye-bye. Sabi ko, mamaya, ay bukas na, baka bukas na niyo, kaya mamaya.
So, bukas na lang po natin kukunin yung ating bayad dahil wala pa rito yung
Ba dumating ba ito dyan? Oo.
Nauna lang sa inyo ng konti iya.
ating manager.
Ay, ganyan pala yung tipo dyan.
Alright mga idol, inyo pong nasaksihan yung pangalawang araw namin paglaot. At thanks God at kahit paano ay nakakasingit po tayo sa ating paghahanap buhay. Kahit medyo mahina yung mga huli, okay pa rin po, malaking bagay pa rin po dahil kahit paano ay meron tayong sumasampa na income. So kung gusto mo po ang aming fishing video na ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!